Idol, babae ako. Pumayat ako sa calorie deficit at walking. Ngayon naman, sinamahan ko ng cardio, bigla akong lumakas kumain. Tumaba ako. Anong pwede kong gawin, idol? Ako, tsaka si Mrs., pag nag-workout kami, lalo na tas may walking after, ganado kami kumain. Pag hindi ako nag-workout, tas nag-walking after, wala akong gana kumain. Kasi wala lang, kahit pilitin mo ako, di kaya. Nasanay yung katawan ko. Si Mrs. ganun din. So ngayon, halos di na siya nag-workout at nag-walking kasi naglipat kami ng bahay, maraming ginagawa sa house. So marami siyang galaw. Tapos na-maintain naman niya yung katawan niya, naka-calorie maintenance siya. Actually, pumayat pa nga siya. Ibig sabihin, naka-calorie deficit siya o sumobra yung mga galaw niya. Ako naman, nag-workout, nag-walking. Ngayon sa'yo, baka sumobra yung workout mo. Bawasan mo na kaunti yung workout. Kung malakas ka pa rin kumain at hindi mo makontrol, bawasan yung pagkain, tanggalin mo lang yung workout, do what works for you. Nag-walking ka lang at calorie deficit, pumayat ka. Ngayon, para magka-muscle, kailangan mo mag-workout, pero kontrolin mo yung hunger mo. Pili ka ng mga foods na rich in fiber at very satiating. Tama kayo, mali.